Magandang araw! Ako po si J O one Heidi Shylock M. Briones, C R S Officer ng Tarlac City Jail Female Dormitory. Tara, bisitahin po natin ang aming pasilidad upang kilalanin ang aming mga programa. Bilang bahagi ng aming tungkulin dito sa B J M P, hindi lamang namin layunin ang seguridad at kaayusan, kundi ang pagbibigay ng pag-asa at bagong simula sa ating mga persons deprived of liberty. Isa sa mga programang patuloy naming isinusulong ay ang B J M P Livelihood Program, kung saan tinuturuan ang ating mga P D L ng iba't ibang kasanayan tulad ng bonsai tree making, rosary beads crafting, wallet making at crochet. Pamamagitan ng mga gawaing ito, hindi lamang sila natututo. Sila rin ay natutulungan na muling buuin ang tiwala sa sarili at magkaroon ng pag-asa para sa kanilang kinabukasan. Ngayon, ating pakinggan ang mga taong nagbibigay buhay sa programang ito mula sa pamunuan, sa livelihood officer at mismong mga kalahok na P D L. Ma'am, magkakaroon lang po tayo ng konting talakayan para sa ating episode one na pinamagatang Pag-asa sa Likod ng Piitan, ang kwento ng kabuhayan sa Tarlac City Jail Female Dormitory. Maaari po ba ninyong ibahagi sa amin kung ano po yung layunin ng B J M P Livelihood Program dito sa Tarlac City Jail Female Dormitory?
Good afternoon. Yes po. Pero bago po yon, ako po si Senior Jail Officer two, Daisy S. Pating, presently assigned as Chief Welfare Development Section in this unit. Ang layunin po kasi ng uh, uh, aming unit ay para maipakita po yung mga kakayahan ng mga P D L at huhubugin po sila sa kanilang talento sa pamamagitan po ng aming livelihood para magiging produktibo po sila at magiging uh, kapaki-pakinabang po sila paglaya po nila at magiging responsible po sila sa kanilang sarili at sa kanilang family.
Para naman po sa ating pangalawang katanungan, ano naman po yung mga nagiging basihan ninyo sa pagpili ng mga proyekto or livelihood activities na ipinapatupad nyo dito sa ating piitan?
Well, ma'am, sa aming basihan po is tinignan po namin ang kanilang kakayahan, ang kanilang interest, at ang pagka-creativity po nila. Kasi malikot po kasi ang kanilang pag-iisip, mas lalo po sa paggawa ng mga uh, kanya-kanyang proyekto. Kagaya po ng ginagawa po namin ngayon ng aming mga P D L is uh, yung bonsai, at saka yung rosary at yung crochet making.
Hello, ma'am. I'm Jail Officer one Mary Queen V. Marcos, ang Livelihood Officer of this unit, ma'am.
Kailan po naitatag ang programang ito?
Nagsimula po ang programang Livelihood Program, especially ang ating product na Bonsai Beads, mula po nang maitatag ang piitang ito noong twenty seventeen.
Ma'am, paano niyo po nasasabi na yung um, Livelihood Program Officer natin dito ay nagtatagumpay po?
So bilang isang livelihood officer, masasabi ko nagtagumpay ako kapag nakita ko yung ngiti ng mga P D L natin sa kanilang paggawa at yung makikita mo yung pagbabago sa kanilang ugali, sa kanilang, uh, pang-araw-araw na pamumuhay na nabubuo muli ang kanilang pag-asa at determinasyon sa kanilang buhay.
Meron po bang pagkakataon na ang ating mga produkto ay naibebenta po sa labas?
Ah, yes ma'am, maliban po dito sa loob na ang P D L po natin ang mismo nagbebenta sa ating mga bisita, mayroon din pong pagkakataon na kami po mismo mga livelihood officers with, uh, personnel na nagbebenta po sa labas. Tulad po ng trade fair, lalo na po dito sa Tarlac City, marami pong mga trade fairs na naimbitahan po tayo ng D T I. Meron din po ang ating regional office na ginaganap na Bazaar Behind Bars every quarter. So yun po ay tayo po ay lagi pong, uh, sumasali sa ganong programa po. Meron din po minsan nag, um, live selling po tayo sa ating Facebook page.
Opo. <laughs>
Yan po, ayun po yung mga ating paraan upang ito ay maipakita sa publiko at maibenta po.
Ate, bago po ang lahat, uh, maaari ka po bang magpakilala?
Ako po ang head ng livelihood ah, program dito sa Tarlac City Jail Female Dormitory po.
Paano po nakatulong ang programang ito sa iyong pananaw sa buhay?
Ah, malaki po ang naitulong nito sa akin sa pag-build po ng ah, self-confidence. Kasi ma'am, dati po talaga akala ko wala akong, sabi ko pa nga po, wala akong ka-art-art sa katawan. Pero nung na-discover ko po na kaya ko pala, at nakikita ko yung mga tao na pinupuri yung gawa ko, natutuwa sila pag na, may nabubuo ako, tapos hinahangaan nila. Masaya po sa pakiramdam. Nagkaroon ako ng confidence sa sarili ko para gumawa ng mas higit na maganda dun sa mga nagagawa ko na po.
Ha, ate, ano po yung unang reaksyon mo nung sinabihan ka na isasali ka sa programang Livelihood Program ng piitang ito?
Siyempre ma'am, nung una excited po kasi gusto ko talaga pong matutunan yung paggawa ng mga livelihood program, lalo na po ng bonsai.
May mga pagkakataon po bang ang programang ito ay nakakatulong sa inyong pamilya?
Yes ma'am, napakalaki po. Kasi ah, sabi ko nga po, nanay ako. So, bawat piso na kinikita ko sa paggawa ng produktong ito, naipapadala ko po Maliban po sa nagagamit kong panggastos ko dito, naipapadala ko po sa mga anak ko pambaon. Minsan po pag medyo malaki yung kinita, ah, naka, naibibili ko ng gamit or na, naipapadala ko sa kanila para pambili nila ng gamit.
Kung may mensahe man po kayo sa mga taong nanonood ngayon, ano po yung mga mensahe na nais niyo pong iparating sa kanila? Lalo na po sa mga taong nawalan na po ng pag-asa.
Ah, trust God. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa kasi lagi nating isipin na nandyan si God. Sa lahat ng nangyari sa buhay natin, lagi nating isipin na may dahilan at hindi niya ibibigay sa atin kung wala siyang purpose sa buhay natin o wala siyang nais na matutunan tayo. Kaya huwag tayong mawawalan ng pag-asa, huwag tayong titigil na maniwala at manalig sa ating Panginoong Diyos. At darating ang araw na babalik tayo muli sa malayang mundo na puno ng pag-asa sa buhay.
Sa likod ng bawat bonsai, bawat sinulid at bawat rosary beads, may kwento ng pagbabago, pagtsatsaga at pag-asa. Ang B J M P Livelihood Program ng Tarlac City Jail Female Dormitory ay patunay na sa kabila ng mga rehas, patuloy na namumukadkad ang panibagong pag-asa at pagkakataon sa bawat isa. Yun lamang po, ma'am. Maraming salamat po sa binigay niyong pagkakataon na ito. Maraming salamat po. Para po sa ating mga manonood, nais po namin kayong anyayahan na tangkilikin po natin ang mga produktong gawa ng ating mga P D L. Para po sa mga nais pong umorder, nais po natin kontakin ang
Akin, atin pong Facebook page, ang Tarlac City Jail Female Dormitory, o maaari nyo rin pong kontakin ang aking number, zero nine nine seven six two seven six eight one seven. Muli, ito po ang Tarlac City Jail Female Dormitory.
Muli, ito po ang Tarlac City Jail Female Dormitory, Rayon Tres, the best Rayon Tres!
Region Tres, the best, the best, Region Tres.